Mo, paano, paano? Paano? Alam mo naman.
Tangkay lang to. Saan mo ninakaw to? Ah, saan ba nito?
<laughs> Sa tabi-tabi. <laughs> Ako pa. Iba-ibang may-ari yung tanglad.
Tanim ka din pag may, may time.
Ah, <laughs> Hindi, kasi nakita ko to, isang ganito, oh. Nakita ko to, ganito. Kinuha ko. Tapos yung mga dahon-dahon.
Halatang ninakaw lang eh.
<laughs> Pasensya na sa ninakawan ko ng ano, gulay. <laughs> Alugbati. <laughs> Mahirap eh. Walang, di ka ako makatanim dito eh. Third floor kasi kami kaya walang araw. Oh. Walang papasok na araw. Ah, ano?
Walang CCTV doon.
<laughs> Wala. Oh, CCTV na sa likod. Yung malunggay. Oh, iba ng ano ng malunggay. <laughs>
Buti nakanakaw ka nito eh.
Oh, ayan. Ninakaw ko rin.
Ang haba ng puno ng malunggay.
<laughs> Ninakaw ko rin yan. Pinagtawanan nga ako ng mga kasamahan ko. Uy, <laughs> traidor ka talaga lagi ng gulay eh.
Tama na yan.
<laughs> Ha?
Tama na sa video. Video pa.
Hindi, natatawa ako. Bakit sabihin mo ako nagnakaw? Talagang nagnakaw talaga ng gulay.
Halata naman kasi ninakaw lang eh.
<laughs> Iba-iba.
Tangkay lang.
Iba. Isang tangkay lang.
Parang dinaanan mo, basta ka lang nag ano.
<laughs> Hablot, hablot. <laughs> Okay lang yan. Gulay lang naman yung nakaw. Hindi naman kung ano.
Magkano na rin to sa palengke ha?
Ay, oo! Hoy! 5 piso na yan.
Malunggay 20.
10.
10.
<laughs> 10. Eto, 10 piso. Sus, aga pa nang maghanap ng pang ano lang.
Huwag ka maghanap, libre lang sa daan.
Kaya nga, madaanan mo lang eh. Kaya tanghali ko kinuha yan. Para ano, tignan mo, iba ng ano, eh, dapat binabad pala na tubig.
Hindi na nagsawa yung may-ari nito sa kadaan mo.
Ah, wala eh, hindi nakita. <laughs> Loy, natatawa si Manang Loy. <laughs> Ha? Bakit isang tangkay lang daw yung alugbati ko? <laughs> Saan ko ba daw ninakaw? <laughs>
Halata naman kasi isang tangkay lang. Kasi kung binili yan, may tali yan.
<laughs> Saan yung tangkay nun?
Yun, isa lang.
<laughs> Isang tangkay lang. <laughs> Uy, pwede pa ito matanim. Tanim natin to para pandagdag sa tanim natin. Nagtanim kami, kaso walang araw.
Para di na magnakaw.
Para di na magnakaw. Shout out sa ninakawan ko ng alugbati. Gagalit pa naman yun.
Hindi, parang ilang taon na yun di na nagpupost ka kumuha lang ng gulay sa daan.
<laughs> <laughs> Di na nga ako dumadaan. Nahihiya na ako dumadaan doon.
Ilang taon na bang nakaw doon?
<laughs> At least gulay lang. Di naman ako nanguha ng mga sabit-sabit na, halimbawa, talong. Hindi naman ako nangunguha. Malunggay, pwede talaga nakawin yan.
Yung naka-follow sa'yo, magbantayan ka palagi, di ba?
Tabi-tabi sa gilid lang yan eh.
Alam nilang magnakaw ka ng gulay sa daan.
<laughs> Bye-bye, guys. <laughs>